Kapanapanabik ang mga next coming episode dito sa Prinsesa ng City Jail dahil sa hindi makampante itong si Divina na buhay pa itong si Lailani, lalo na gumalaw ang kamay na nakikitaan ng progreso ng kalagayan na nasa state of coma. At gamit ang disguise ay pumuslit si Divina sa kwarto ni Lailani at siya umano ang magbibigay ng sentensya ng death penalty. In short, papatayin siya ni Divina. Samantala, nakalabas na ng hospital si Mang Dado at binisita agad itong si Princess para alamin ang kalagayan. Hindi nagsumbong si Princess sa ginagawang pangbubuli at pananakit ng kapwa preso niya at ayaw niyang bigyan ng stress ang tatay niya Dado. At sinabihan ng ama na sabihan kay Onse na dalawin siya at miss na miss niya na ang kanyang kakusa. Nahiwagaan naman si Princess sa pananahimik ng kanyang tatay Dado. Pero sinabi ni Mang Dado ang nalaman napatay na itong si Onse. Biglang napatayo itong si Princess sa kanyang pagkagulat. Samantala doon naman sa bahay ng mga Cristobal ay gulat itong si Sonia na hindi na ang family lawyer nila ang abogado ni Sharlene, lalo na ililipat na ito sa city jail dahil ang kanyang kakilala at kasamahan niya doon sa FA noon ang kanyang abogado. Ikinagulat naman ito ni Sonia na kahit bar top notcher pa ang abogado ni Sharlene ay hindi na ito makalabas pa ng kulungan. Habang si Sharlene ay durog na durog ang puso at umiiyak dahil ilipat na siya ng city jail na wala man lamang suporta mula sa kanyang asawa at anak. Ang hindi niya alam ay umiinom itong si Raymond sa labas na dinadamayan kunwari ni Divina kasama ang totoo niyang anak na si Libby, na ito talaga ang plano ni Divina na mawala si Sharlene sa kanyang landas at masolo niya si Raymond. Samantala, hindi makapaniwala si Princess na patay na talaga ang kanyang kakusa dahil kung sa labas lamang siya ay makikita niya ang kanyang kaibigan. Hindi naman maiwasan ng kanyang kasama na tanungin itong si Princess kung bakit nga siya nakulong, pero ayon kay Princess ay hindi na iyon mahalaga. Tinalikuran ni Princess ang kasama at dahil bad trip sa balita na patay na itong si Onse ay hindi napansin ang nakasalubong at kanyang nabangga. Laking gulat nila nang magkaharap na ito'y walang iba ang nagpakulong sa kanya, si Sharlene Cristobal, ang ina ni Libby. Dito na kaya malalaman ng dalawa ang katotohanan na pareho lamang sila na set up ng mag-ina, Libby at Divina. At dito rin kaya malalaman ni Sharlene na wala talagang kasalanan itong si Princess. Abangan na lang natin ang susunod na mga episode dito sa Prinsesa ng City Jail.